Yan guys. Good morning, Glory. So dito tayo ngayon sa barbershop ni ating kaibigan na si Edwin. Punta lang kayo dito, Edwin Palacio, dito sa ano sa subdivision ng Villarosa. Yan, sa kanya po lahat ng papagupit dito, yung lahat ng upper hanggang Rostan. So yan, God bless you sa lahat. So manood lang kayo at mag ano kami, mag-video. Ano na tabang? Oy, ito, meron akong budol fight sa Senior Stan. Maaga tayo na muna. Ano pala ngayon? 4 months na.
Pang style ng
Pero umabot na ng viewers ko, baka abot na sa 100,000. Hindi pa ako nagbubusin pag napunta ko dito. Wala na tayo. Pero baka magkaroon ako ng copyright. Baka magkaroon ako ng ano sa Facebook. Yung iba kasi nasususpend. Bawal. Maganda yung video talaga nila. Dumaan nga kahapon yung mga pinapilyo ng mga taga rito sa Villarosa eh. Sabi niya, si Papa B. Sabi niya, nakapalo kami sa'yo, Papa B. Salamat, salamat. Kasi nag-ano ko doon, video ko doon sa may kanto. Mga bata doon talaga. Sabi ko, si Papa B, oh. Oo nga, si Papa B nga yan. Sabi ng mga bata. Nakapalo kami sa'yo, ha. Salamat. Papa B. Dati ang kinukuha ng Facebook, 6 minutes. Pero may 6 minutes pa. Tapos, binago na nila sa Reels naman, 3 minutes lang. 30 minutes, 3 minutes lang. Makapag-upload ka. Bawal din kasi may mga effect. Pag mag-upload ka, bawal yung may effect. Pag gagamit ng kasi ano talaga. Papatigil sa'yo ng Facebook yung pag-ano. Magbibideo ka. Ano yung mga picture-picture ka, yung mga effect. Yung parang ano ka, parang lumulutang ka, parang nag-ano ka. So, ayaw nila. Bawal. Tapos yung pag kahit sa Messenger, ba may Messenger tayo, kunin natin yung nakikipag-video call tayo, tapos nakita yung bata na naliligo. Bawal na bawal yun. Kahit sa Messenger, hindi ko napayagan ng ito. Bawal nila yun. Nakita yung bata na naliligo nakaubad. Ah, bawal. Oo.
Hindi pa kami, kahit bata, bawal.
Oo. Kaya ano eh, kaya bawal na yun.
Yan tao ganun, basta nila, kaya tumanda na.
Yung mga nagkakatay ng hayop, bawal din. Pero kung ano, kung matigas ka rin tao yan, bawal. Eh, yung iba nakikita lang kung inaano nila. Nagkaroon na sila ng penalty. Mas mayaman eh. Kung ilang mabawas sa kanila. Pero bawal.
Yung iba, naliligo, kita ng
Oo, di ba may nakita mo mga naka, ano, eh, parental guidance eh. Sa bata bawal. Sa matatanda pwede. Mga nakabikini pa nga eh. <laughs> Nagbablog eh. Nagsasayaw-sayaw pa nga eh.
Minsan nga, wala nang bikini.
<laughs> Minsan nga, walang bikini, di ba?
Bikini itim.
Bikini itim na eh.
Sabi ng mga followers. Guys, mahaba na buhok mo guys, pagupit ka na guys. <laughs> Guys, salamat, salamat sa paalala nyo. Di pala kasi ako mapunta doon, dito pa tayo. Maganda lalo yan, pagupit ka na guys. Ah, oo. Marami din naman dito sa Itong linggo na to, oh, bihira. Yung mga nakaraang buwan, dami pa rin. Yung star naman, eh, may kita rin sa star. Kaya hindi yun ang inaasahan ko eh. <laughs> Huwag ka umasa sa star kasi yung star kasi, ano yun, nakakabigay lang ng may pera. May bayad kasi yun eh. Ang 100 star kasi, parang nasa 100 piso, may kahit walang 100. Yung subscribe lalo, mahal. Ang subscribe, lalo na kung bigatin ka ng vlogger, umaabot na ng 50 mahigit. 35, 27, 19 pesos. Pag baguhan ka pa lang. Pag kung matagal ka na sa vlogger, marami na, 35 ka kaya na namimigay na ng pera. Dati eh, lahat sila nangangailangan ng star, sisindan mo ba sila?
<laughs> Hindi na.
<laughs> Kung ako nga, nag-reply ako eh. Sorry, hindi ko pa kaya mag-start. <laughs> Okay lang, sabihin ng mga vlogger.
Bigyan niyo muna ako ng marami.
So, pag naman may, ano, may pera ka na sa account, pwede ka naman mamigay ng star. Kasi pinabayaran naman yun. May bayad naman. Yung subscribe lang ang medyo mahal. Pag mag-subscribe ka. Sa Facebook, sa Reels, lalo na sa YouTube. Sa YouTube, pinakamababa subscribe ko, 35 pesos. <laughs> Sa'yo, di ba? Paano ka makakapag ano? Sa Reels naman, parang 19 pesos. Saka sa Tuloy ako, saka sa Facebook. Pag gusto mo mag-subscribe sa mga idolo mo vlogger, kaya kapag nakipag-tumigil ako ng like, heart, tapos comment, pwede mo na ako share. Share ko yung kanilang video. So, pag hindi na, star, saka na muna ako mamigay ng star. Pera ko. Hindi, by Gcash yun eh. Pabera ko sa Gcash.
Yan na, guys. Tapos na, guys.
Yan guys. So, tapos na kami guys. So, saglit na oras lang. Ganito talaga ako magpagupit. Lagi naman ganito yung gupit ko guys.
<laughs> Bago.
Hindi nagbabago. Ewan ko ba kay Edwin, bakit laging hindi bago yung aking... Ganito lang guys. So, pwede na ako mag-content ng mga kalukuhan. <laughs> Mga pang-joke. So yan guys, babayad muna tayo at baka tayo i-demanda. Yan. Yan. Sabi. So yan guys. At gwapo na naman ako guys. Yan, para makapal lang ng mukha. <laughs> Hanggang dito na lang. God bless you all.